Sampaloc, Maynila, mga kapatid, punta ulit tayo sa Manila. Ito, inirereklamo po ito mula noon hanggang ngayon, mas tumindi pa daw ang nakawan dyan ngayon. Sapul nga po sa video ang magkahiwalay na insidente ng nakawan sa Road ten sa Maynila. Abam, alam, alam mo ba, baby, meron pang isang sasakyan.
Saang lungsod yan?
Sa Maynila ulit. Sa Road...
Sino mayor?
Mayor Honey Lacuna.
Ha?
Oh.
Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremy's T V Manila. Anyway guys, wala na po ba ito, libre lang, tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Shout out po sa mga Iskonians na patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa mga Iskonians forever. Mabuhay po kayong lahat. Alright, so topic natin ngayon for today's video. Hoy! Gising! Mayora! <laughs> Ano ginagawa mo? Ted Failon, kinalampag o pinuna ang kaguluhan at kawalan ng peace and order dito sa Maynila. Yan guys, yan ang topic natin ngayon. Kung maalala nyo last week, tinapik din natin itong si Manong Ted Failon, di ba? Napuna naman niya, napansin naman niya ang kadugyutan sa Maynila, di ba? Tapos pinalo up ko ng uh, video, uh, upload yan guys, na kung saan na nakumpirma natin na maraming ang uh, nag-squatter doon sa Roxas Boulevard. So pagkatapos ng kadugyutan, eto naman guys, peace and <laughs> order na naman, di ba? Tama si Yorme, di ba? Sa kanyang sinasabi na uh, number one na sa, tayo sa crime index sa buong Southeast Asia. Di ba? So, uh, pinuna kasi nitong si, si Manong Ted Failon. Dahil nga parang walang gobyerno, di ba? Nasabi na nila yan. Na bakit ganun? Nagkakadugyot ang Maynila. Ngayon naman, peace and order. So narito guys, panoorin muna natin yung uh, video na kung saan ay mga kabataan nagkagulo, di ba? Nagrarambol dahil nga kawalan ng peace and order. So narito na po, panoorin muna natin. Pasok Manong Ted.
Samantala mga kapatid, sa pool, sa C C T V, ang rambula naman ng ilang kabataan na nangyari po dyan sa Sampaloc sa Maynila. Maririnig pa nga ang tila hamunan at sigawan ng mga kabataan at putok mula sa paltik o homemade gun na bitbit ng ilan sa kanila. Naku po. Makikita din ang paghagis ng pinaniniwalaang molotov o boteng may lamang gasolina.
Saan sila galing?
Ito na. Pawang mang...
Sa simbang gabi.
Yun ang, ma- yun ang matindi doon. Pero marami pong ganun ha. Tama, eh, tama partner. Totoo yan. Maraming ganyan. Nagsimba pagkatapos ang hanap away. Pawang mga menor de edad nga po na, ito ha, ang edad dose mga kapatid, hanggang labing-sais anyos.
Saang lungsod yan?
Maynila, Sampaloc.
Ah, sino mayor?
Ay, alam mo na. Oo, eh, mm, di ko nalimutan. Kilala ng lahat yan. Pero ito mga kapatid, ayon nga po sa P N P, hindi ito gang war, kundi away lamang po ng mga batang sinamantala raw ang simbang gabi. Wala namang nasaktan sa insidente pero may ilang nag-report daw sa barangay na nasira naman ang bahagi ng sasakyan na nakaparada. Naku po, nasagip ng mga pulis sa mga sangkot na kabataan. Ididiretso po sila sa Manila Department of Social Welfare at sinundo rin kalauna ng kanilang mga magulang. Dahil nga sa insidente, magdadagdag pa ng mga rorondang pulis sa lugar at hihigpitan naman ang pagpapatupad sa curfew of
So yun guys, napanood nyo, di ba? Talagang uh, nagkakagulo, di ba? At ang masaklap nito, menor de edad pa. Ano sabi ni D J Chacha guys? Edad dose hanggang labing-sais. Pagkatapos daw na magsimbang gabi, yun na nga. Alam naman natin guys, na yung mga kabataan ay maiinit ang ulo nila, di ba? Madali silang uh, uh, mapikon. Kaya siguro nag-aaway-away. Pero ang uh, punto kasi dyan, di ba? Nasaan yung peace and order nga? Na kung saan ay dapat sana pinatupad nitong si Mayora at hinigpitan yung pagroronda ng mga pulis. Bakit walang pulis dyan? Di ba? Uh, sana, di ba? Talagang ma-monitor uh, nitong si uh, Mayor uh, Honey Lacuna yung peace and order. Kasi talagang isa to guys sa talagang failure niya. Nakikita natin, di ba? Yung kalinisan, <laughs> failed na siya. Itong peace and order, failed na siya. Kasi nga, nakakuha tayo ng mga crime <laughs> index na nagtatap ang Manila. Kaya talagang sobrang na bagabag, uh, nag-aalala, di ba? Itong si Yorme sa nangyayari ngayon dito sa ating uh, lungsod. Na kung saan parang talagang ayaw sumunod kay Mayora, di ba? Parang mga kampante lang guys. Yung mga kapulisan na na hindi nagpapakita. Kailangan, sabi nga ni D J Chacha, di ba? Kailangan may police uh, visibility dyan. Para siyempre maiwasan ang ano mga uh, kaguluhan uh, dyan sa sa mga kabataan na yan. At, uh, at hindi lang kabataan, kahit saan lugar dito sa Maynila. At uh, meron pa guys, itong pangalawang video, <laughs> papakita ko sa inyo. Pinuna rin naman yung uh, nakawan dyan sa may Road ten. Diyan uh, sa malapit sa may pier guys. Ito naman yung matagal, actually matagal na rin natin nakikita to. Hanggang ngayon hindi pa rin nasusolusyonan. At mga bata rin ang ginagamit sa pagnanakaw ng mga truck. So narito guys, panoorin muna muli natin tapos ibalik natin ang ating uh, reaksyon, alright? Pasok.
From Sampaloc, Maynila, mga kapatid, punta ulit tayo sa Manila. Ito, inirereklamo po ito mula noon hanggang ngayon, mas tumindi pa daw ang nakawan dyan ngayon. Sapul nga po sa video ang magkahiwalay na insidente ng nakawan sa Road ten sa Maynila. Abam, alam, alam mo ba, baby, meron pang isang sasakyan.
Saang lungsod yan?
Sa Maynila ulit, sa Road...
Sino mayor?
Mayor Honey Lacuna.
Ha?
Oo, siya. Oo, pero ito nga mga kapatid ha, may isang video pa, hindi sa gitna ng traffic, may umaandar, umaandar na, ninanakawan pa ng baterya.
Sino vice mayor?
Si Yul Servo.
Sino to?
Hmm?
Oo, para ka namang gulat na gulat, hindi mo alam.
Sino to?
Pero ito nga mga kapatid, ito matagal nang inirereklamo ng mga dumadaan dyan sa Road ten at ang mga magnanakaw, mga bata na may kasamang matatanda. Sa isang video nga, nga po, kitang lumapit ang isang menor de edad sa passenger side.
Habang nakatra- nasa traffic, ano?
Yes, nasa traffic. Ang pinasisingit nila sa ilalim ay mga bata na maliliit, tas ipapasa dun sa kasamang mas malaki.
Mm. Mm.
Ito nga pong ginagawa mga kapatid, lumapit ang isang menor de edad sa passenger side ng isang sasakyan at tila manlilimos lamang.
Mm.
Pero bigla niyang hinablot ang cellphone ng pasahero sabay karipas naman palayo. Tukoy na nga ng mga pulis ang pagkakakilala ng suspect at ipinatatawag po ng uh, ang kanyang mga magulang. Sa is- Chief of Police, di ko kilala.
Sino chief of police dyan?
Sino ba Chief of Police sa Manila? Hanapin natin. Pero ito, dito sa lugar na ito, yun ang unang dapat mahanap din.
Sino barangay chairman?
Oh, eto nga mga kapatid.
Sino magulang niyan?
<laughs> Ang daming tanong ni Baby Boy. Ginugulo niya ako sa pagbabalita. Sa isa pang video, sa isa pang video, baby, makinig ka. Nakuha na naman po ang isang lalaki na pinupukpok ang lockbox ng nakahintong truck. Yan ang madalas na nirereklamo, hindi yung sa cellphone. Kasi nakuhanan nga po ng video na nabuksan at may nanakaw sa box ng truck dahil umabante po yung uploader. Yung uploader mismo ang kumukuha. Ayon po sa Manila Police District, arestado ng lalaki sa video matapos niyang magwala naman sa gitna ng kalsada habang, habang may dalang pen gun. Pero pansamantala munang pinalaya habang patuloy po ang investigasyon. Ito po'y problema ng mga truckers na dumadaan dyan po sa Road ten sa Maynila. I think ang dapat paigtingin dyan, police visibility. At alam nyo ba sa area na yan, may malapit na police headquarters. So anong ginagawa ng kapulisan dito? At tama si Manong Ted, asan sina barangay chairman kung paulit-ulit itong nangyayari? Oo.
So yun guys, napanood nyo, di ba? Talagang uh, lumalala na <laughs> guys ang peace and order dito sa atin sa Maynila. Anong sabi ni uh, D J Chacha, di ba? Sabi niya, talamak na ang nakawan dyan, di ba? Tapos tanong nga ni uh, Ted Failon, di ba? Eh, sino mayor dyan? <laughs> Di ba? Sino mayor dyan? Ano sabi ni D J Chacha? Eh, si Mayor Lacuna. <laughs> Si mayor dyan. O, di ba? Tapos kalaunan, ano naman sabi ni Manong Ted Failon? Eh, eh, sino yung uh, vice mayor dyan? Sino vice mayor dyan? Eh, di si Yul Servo. <laughs> So, ibig sabihin guys, wala silang parang ginagawa, natutulog, di ba? Kaya napupuna talaga itong uh, si Mayor, uh, si Mayora, di ba? Kasi talagang sunod-sunod na yung mga parang palpak eh, na talagang ginagawa niya, napupuna, hindi na maitago, guys, di ba? Imagine mo, uh, talagang uh, harapan yung pagnanakaw nila, di ba? Nahablot pa yung isang cellphone. Tapos yung uh, talagang uh, nag-aabang dun sa mga truck, yung mga nagnanakaw doon, talagang pinupukpok-pukpok nila, may oras pa sila sa ganun. Ibig sabihin guys, maluwag, di ba? Maluwag ang peace and order dito sa atin, wala talaga yung mga kapulisan. Di ba? Ang masaklap pa nito, meron daw malapit na headquarters dyan, o presinto, dyan sa may road, uh, road ten, di ba? So anong ginagawa nila? Napakalayo talaga. Nung si Boss Y, anong ginagawa niya? Pagkatapos niya sa opisina guys, ang ginagawa niya, nagroronda <laughs> siya, di ba? Alam naman natin lahat yan. Hanggang madaling araw, umiikot siya sa mga presinto kasi nga mamaya, di ba, may magkagulo, yung mga pulis uh, na naka-duty dyan, baka patulog-tulog lang sa kangkungan. Di ba, para sinisiguro, sinusurprise visit ni Boss Y yung mga kapulisan para siguradong may ginagawa sila at hindi sila natutulog sa oras ng trabaho. Kaya talaga namomonitor nila, di ba? Kaya nung, nung panahon ni Yorme guys, di ba, na-vlog na rin natin na talagang sobrang bumaba ang crime rate dito sa Maynila. Natakot yung mga kriminal. Natakot din yung mga kabataan na kagaya nito na ginugulo, di ba? Yung kalsada at baka, siyempre, dahil mga kabataan niya, mapusok nga, baka mangyari pa nga hindi maganda. Pwedeng may mabugbog, masugatan, o the worst is may uh, mamatay pa sa mga kabataan na to. Pero kung may pulis dyan, siyempre, natural, hindi po yun mangyayari. Kahit sabihin mo mapusok yan, kahit marami pa sila, di ba? Pag may nakabantay na pulis, may takot ang kabataan. O kahit hindi ang kabataan, kahit yung mga kriminal, napatunayan na natin yan ni Boss Y. Di ba? Na talagang bumaba ang crime rate, di ba? Hindi kagaya ngayon guys, talagang wala, parang ano lang eh, parang uh, relax lang. Yung mga kapulisan, walang, wala doon sa area na yun. Pero kung maraming umiikot dyan, nagroronda, hindi mangyayari yun. Di ba? Kaya talagang uh, panahon na para gumising yung ibang mga kababayan natin dito sa Maynila.
Iboto na natin po, ibalik na po natin itong si Boss Y. Talagang pag pinatagal pa po natin yan, pinagbigyan nyo pa ng tatlong taon pa, naku po, baka hindi lang ganyan ang mangyayari. Baka ano na guys, wala nang pinipiling oras yan. Kahit saan, kahit anong oras, kahit sino na lang. Baka talagang maraming uh, bumalik sa dati, di ba? Nakakahiya nga, di ba? Nakakahiya. Bumabalik na naman tayo sa dati na kung saan ng Maynila. Pag sinabi mo taga Maynila ka, di ba? Anong sabi ni Crocs <laughs> doon sa District two? Kakahiya. Pag taga Maynila ka, nakakahiya. Kasi bukod sa madumi na, magulo pa. Dami pa magnanakaw dyan, di ba? Kakahiya, di ba? O ano nangyari ngayon sa panahon ni <laughs> nila ko na binalik nyo? Tapos sa kanya pa kayo kumampi. Di ba? So talaga guys, talaga pong napapanahon na para ibalik na natin si Boss Y. Dahil talagang wala nang takot yung mga kriminal at mga kabataan na nanggugulo dyan. Iba talaga pag may political will ang isang leader. Especially si Boss Y. Talagang uh, pag sinabi niya, sinabi niya. Di ba? Pag bawal, bawal talaga. Hindi po pwedeng ganyan, di ba? Kaya umiikot siya para maiwasan nga rin niyang mga kaguluhan ngayon. So, palala ng palala guys, di ba? Yung kadugyutan, yung peace and order. Maawa po kayo sa Maynila. Ibalik na po natin si Boss Y. So, yung mga undecided pa dyan. Di ba? Yung mga bagong rehistro lang dyan. Huwag kayong papabola. Kailangan natin na may kamay na, kamay na bakal na mayor. Yung sa tama lang guys, ha, hindi kamay na bakal para abusuin ang kapangyarihan. Hindi naman ganun si Boss Y. Pinapaalala lang natin, di ba? Yan ang kailangan natin para bumalik na yung kagandahan ng Maynila, katahimikan, kalinisan, di ba? At kagandahan ng Maynila. Kaya nga yan lagi sinasabi ni Boss Y, di ba? Manila will make great again, di ba? So, yan guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Habang papalapit ang election, di ba? Lalo pa natin pursigihin na uh, i-promote itong si Boss Y para mas maraming makaalam. Kaya huwag pong kalimutan guys, like, share, and subscribe po. At kung hindi naman kayo nagmamadali guys, wala naman kayong lakad, nasa <laughs> bahay lang nanonood. Huwag niyo pong i-skip yung ads para pampa, pampatulong na rin sa pampalaki ng ating uh, channel guys. At yung comments nyo, napaka-importante yun. Mag-comment down below po kayo, suporta, simpatya, at yung nangyayari dito sa Maynila, ilagay na natin dyan. Para marami ang uh, uh, magising, di ba? Parang si Manong Ted, di ba? Hoy! Gising, Mayora! <laughs> So, ganito lamang po. Abangan nyo ang susunod kong vlog at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Manila, God first!